Sa mga araw na to guys. Malapit sa silo. Nandyan lang yung silo. Nandyan, nandyan din yung mga ibon na nagagalit sila sa mga lalaking malalaking mga kuan ba. Tara, tara.
Meron kaya yan? Ano yan?
Ano?
Kahoy lang?
Manok.
Manok?
Ay, hindi. Hala.
Ano yan? Manok?
Hala, manok. Ay, ulo.
Patay yung manok. Lalaki pa naman.
Ah. Ayan na. Sino yung nagsabi niya na medyo suhito tayo? Pagka maingay ang mga ibon na bangkiyod, sinyalis niya na may nahuli.
Yun o, yun o. Manok.